Ganito pala sa Maynila. Maingay, mausok. Dito ko mararating ang pangarap ko.
Oy, te, atsu ka pa Pampanga, nang panyabyan mu, ala ka pa Maynila, pota ya pa Maynila, ay meg-stopover katamu mu.
Nay, college na ako, Nay. Kumusta naman kayo ni Lola dyan? Heto, nak. Okay naman kami dito ng lola mo. Mag-aral ka na mabuti dyan, ha? Nay? Nay, parang may nangyayari dyan na hindi ko alam. Ha? Wala yan, nak. Wala yan, nak. Okay na kami dito ng lola mo. Mag-aral ka mabuti, nak, ha? Mahal na mahal kita. May nangyayari dyan masama, Nay? Sabihin mo lang, tutulong ako. Sige na, nak, ha? May tumatawag pa sa akin, nak. Sige na, nak. Bye, nak. Love you. Nay? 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 Ay, wala na akong load. Stop the car!
Sige, bumaba ka na. Bahala ka na sa buhay mo.
Go! Do what you want! Go, leave!
Nagga-Grab lang ako, inistorbo mo pa ako. singkwenta lang pera mo, kala mo talaga eh.
Pwedeng, ano, dun sa terminal na lang. Hindi ko alam kasi kung dito ako bababa eh. Hatid mo na ako dun sa terminal. Dun mo na lang pala stop. Na, okay lang. Hmm, dun na lang. Bibigyan kita ng isang milyon at saka hahayaan kitang maghakot ng grocery for one minute sa Puregold. Layuan mo ang anak ko. Ano? Pumili ka. Yun lang bang tingin niyo sa akin? Mukhang pera? Dagdagan niyo ng two minutes. Go. Go ako sa Puregold.